Hello guys! Dito po ako sa barangay namin, sa Barangay Tatalon. Ito po yung bagong resort sa Barangay Tatalon. Ito po, lumalakad kami. Uy, merong bagong restaurant pala dito sa Barangay Tatalon. Pares Overload for Tatalon. At guys, ito po ang bagong resort. Marami po naliligo hanggang sa dulo po. At pero dito yung yung falls nandun sa may Araneta. Kaya ayaw ko na pumunta sa dulo kasi papagalitan ako ni Mama. <laughs> Ayaw daw ako baka ma malunod ako sa tubig doon guys. Kaya guys, bumalik na lang ako kasi parang palakas ng ulan. Kaya oo, nandito po ako, pauwi na. Kasi tinatamad ako na maligo, malamig kasi. At tapos baka pagalitan ako ni Mama. Yan guys, oh, maraming naliligo, oh, naghihintay. Yan. Kaya guys, dito na lang. Paalam.